Ayan, hinigpitan ko na siya, no? Mahigpit na, nakasagad na yung higpit niya. Ayan, no? Yon. Umaangat. Ayan guys, magandang araw at may i-repair tayo ngayon na isang angle grinder na Makita. Ayan. Original. So, ang problema nito, sabi ng may-ari, oh, shoutout nga pala sa may-ari kay Meliton Asuncion ng Barangay Rizal, La Paz, Tarlac. Ang naging problema nito nung una, armature. Nasunog. So, ito ang armature niya, no? Ayan. At ang sunog niya, yon. Ayan, kung mapapansin ninyo, ayan ang nasunog. So, ang ginawa <clears throat> niya, pinalitan ng armature. Siya na yung nagpalit. Nakakuha siya sa junk shop ng grinder na hindi niya kamukha. Hindi niya kamukha yung tatak, pero halos magkahawig sila. Kaya lang, ang tatak naman itong isa ay, ayan, Powerhouse. Oh, mukhang original, mukhang maganda din. Magandang klase din. At kung titignan sa kulay magkaiba, pero sa disenyo halos parehas. Kung mapapansin ninyo, ayan oh. Ayan. Sa kaha meron siya, ayan. Tapos iba lang yung tatak. Sa ito, butas dito, halos parehas. Ayan oh, kung mapapansin ninyo, meron din. Ayan.
Oo nga.
Oh. Yun lang, wala lang daw yung takip niya dito, saka yung dito sa ibabaw. Itong pinakabungo niya na to, wala. Nung nakuha niya. Pero yung armature meron. Siya nga yung nilagay niya dito sa Makita. Nilipat niya dito yung armature. Ito, itong ganito. Nilipat niya dito. Nilipat niya dyan, napaandar niya. Ayan o, kahawig sila ng switch oh. Parehas oh. May switch din sa likod din. Oh, isang-isa. Kaya lang kulay lang ang pagkaiba sa kain tatak. So, napaandar naman niya to. Ang problema lang ngayon, baligtad ang ikot. Yun ang pinoproblema niya, yun ang nirereklamo niya ngayon. Hindi niya alam kung paano ang gagawin. So, nag-reverse ang ikot. Yung nakalagay dito, ito, ayan.
Nakalagay dyan yan eh. Lumuluwag. Imbis na pag hinigpitan mo to, tinrade mo siya, humigpit, kusa siyang aangat, luluwag siya. Yung bala matatanggal.
Ay, iba na yun.
Pag ganun, no? Dahil matatanggal yung bala. So, baliktad ang ikot. Ang ikot niya ay pa-reverse, ay paano, pa ganyan, yan. Pakanan. Ayan, nilagyan ko na siya ng cable tie para makita natin. So, titignan natin kung paano ang ikot niya, no? Sandali lang. Sasaksak ko kasi pipiglas yan eh. Ayusin lang natin yung camera. O, ayan guys, meron tayong ano rito. Bago natin siya isaksak, ayan, meron pa tayong isang grinder, ano. Ayan, nilagyan ko na rin ng tanda. Naka-ready na. So, ito muna, dito muna tayo. Dito muna tayo sa Makita. Ayan. Naka-on na yan, naka-switch na. Ayan, umandar. O, ulitin natin. O, so, ang ikot niya, pakanan, papunta doon. Ito. Ikot siya ng pagano, no?
Oo nga, no.
Papunta sa kanan. Imbis na papunta dito sa kaliwa, papunta sa kanan ang ikot. So, ganun siya, pakanan. Ngayon, tignan natin yung itong sa akin, ito, matino to. Testingin natin. Yung Makita pakanan, ito, tignan natin. O, pakaliwa. So, pakaliwa ang ikot. Yon, pakanan. O, luluwag nga yung ano niya, ito, luluwag itong, ito, hindi lumuluwag. Tingnan niyo, pansinin niyo mabuti, no? So, switch ko. Hindi aangat yan. Yo, makikita niyo, hindi siya umaangat yung, hindi natatanggal to, hindi umaangat. Ayan, oh. Ayan. Tutok natin sa camera. Oh, hindi lumuluwag. Oh. Tingnan nyo ito. Tanggalin natin at ilagay natin tong pinakalak niya, no. Ayan, hinigpitan ko na siya, no. Mahigpit na, nakasagad na yung higpit niya. Ayan, no. Mapapansin niyo nakasagad. Aangat yan. Matatanggal.
Yon. Umaangat. Natatanggal. So, ayan, oh. Makikita ninyo, yan. Mahigpit na siya. Testingin natin. Aangat siya. Ayan, umangat na. Matatanggal siya. Ayan, oh, nakaangat na, oh. Oh.
Oo nga.
Oh, di ba? Konting-konti na lang, ayan, lumuluwag na, oh. Kusa siyang umaangat. Ayan, kung mapapansin ninyo, luluwag siyang kusa. Ayan, oh. Oh, di ba? Nakaangat na.
Ulit-ulit na naman eh.
So, ibig sabihin, baliktad ang ikot. Delikado to, lalabas yung bala niya, no? Kapag kaganyan. Ayan guys, sa ganito, maaaring baligtad yung, maaaring may problema sa ganito. Nagkaiba siya sila sa armature. Pwede rin namang baligtarin yung sa may, itong sa may lagayan niya ng carbon brass, saka itong sa may 220, pwede. Baka doon na nagka-problema. Pero hindi natin masabi dahil mahirap kung gagalaw tayo doon sa may motor niya. Nababalik na rin natin, no? Baka magkaroon ng malaking problema. Ngayon ang gagawin natin ganito. Susubukan natin na kasi yung carbon, yung armature niya nito, nilipat niya dito. So magkamukha din sila ng rewind sa loob, yung pinaka-rewind niya. Ang gagawin natin, yung rewind nito, ilalagay na rin natin dito. At kasyang-kasya lang naman siya sa loob dahil magkasilaki sila. Titingnan nyo, magkasing bunganga lang, ayun o, halos magkaparehas. Magkasukat, magkaparehas. So, ilipat natin tong rewind o ililipat ko na lang tong rewind dito sa rewind nito. Tatanggalin ko na yung dating rewind nito. Pwede niyang gawing reserba pag nasira. So, ganun na lang. Ayan guys, susubukan natin ng ganun.
So, ayan guys, naikabit na natin siya, naikasa na natin. So, gagawin natin dyan ay tetestingin na lang natin. So, ayan, nakakabit na yung tornilyo niya. Ayan, kung mapapansin niyo, ayan, higpitan ko. So, ayan, bagya ko lang siya higpitan. Tignan natin kung aangat at kung aandar ba. Tignan din natin kung paano ang ikot. Mamaya lalagyan natin siya ng cable tie, no? Pero paganahin muna natin. So, ayan. At hindi naman umaangat. So, ayun, oh. Hindi siya umangat. So, testingin natin. So, ayan. Kung mapapansin nyo, hindi siya umangat.
Oo nga.
Ngayon, lalagyan natin siya ng para makita natin yung kanyang ikot, no? Kung paano ba. So, lagyan natin siya ng tali. Dapat ang ikot ito ay papunta sa kaliwa.
Okay.
So, ayan. Lagyan natin siya ng tali, cable tie. So, ayan guys, testingin na natin siya. Ito na yung kanyang cable tie, no? Testing na lang. So, ayun. Pakaliwa ang ikot papunta sa kaliwa. So, ibig sabihin, tama na yan. Kanina pa kanan, pakaliwa.
Bright na bright ka talaga.
Ayan, testingin natin ulit.
Galing ha?
Oh, so, ibig sabihin, papunta dito sa kaliwa. So, ibig sabihin, ayan guys, okay na siya. Pagka ganyan, hindi na siya luluwag. So, naging problema nga niya, dahil hindi compatible yung motor na to, yung rewind niya, sa armature na kinabit kanina. O kinabit nung may-ari, yung nakakabit na ano. So, ito yung dating armature niya. So, may pagkakaiba siguro siya dito sa rewind, no? Saka dito sa may mismong kinakapitan ng carbon brush o yung kinagasgasan ng carbon brush. So, yan guys, hanggang dito na lang ang video natin at sana nakatulong sa inyo ang video na to at maraming maraming salamat sa panonood.